Sa tapat lang ako ng Dali. Sa tapat ng Dali. Ikaw, punta na ako dyan. Sa tapat ng Dali. Bakit? Ha? Di sa akin yan. Di sa akin yan.
Dapat ano mo?
Kaya, saglit lang, saglit lang, boss, ha. Ano?
Ganyan.
Alin?
Yung pera.
Di sa akin yan. Ha?
Sa'yo yung pagbunot ng ganyan.
Pagbunot yun ito? Ito?
Oo.
Ang dami nito, hindi sa akin to.
Sa'yo pag Makita ko.
Baka sa'yo ito. Sa'yo to, hindi yan akin.
Sa'yo yan.
Hindi yan akin, sa'yo yan. Wala akong dalang pera.
Hindi, sa'yo yan. Pagbunot mo.
Ha?
Pagbunot mo.
Hindi. Wala akong dalang pera.
Pagbunot mo.
Ha?
Pagbunot mo. Ng ano mo, ng ano yan?
Na paano yung paa mo?
Na ganyan.
Ah, natusok.
Hindi na ano yan, na pagkatao.
Oo. Buti kang puso at hindi mo inangkin, talagang pinagpilitan mo na sa akin. Kaya itong pera na to, sa'yo na. Pangmerienda mo. Para sa iyo yan. <laughs> Ayos. Tay, tay. Sagot. Sa dito papuntang Santa Rosa.
Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna. Sakayan.
Ah, kakalamba pa kayo.
Ah, dire-diretso pa doon.
Calamba, pag ng Lamba, Calamba, may sakay na Santa Rosa.
Oo. Oo.
Cabuyao.
Doon na.
O, doon na.
Di kasi to binayaran nung aking kakilala.
Oh.
Ay, binebenta ko piso. Bilhin mo na, piso lang.
Ano yan, Toto?
Bigas, piso lang.
Magkano?
Piso. Oo, piso lang. Bayaran mo na.
Maganda naman.
Bayo, maganda.
Daan.
Piso, piso lang.
100?
Piso, oo. Bayaran mo na. Piso lang. Awa kita eh. <coughs> Maganda yan. Piso lang.
Salamat, kuya. Baka kung ano.
Hindi, bigas sa tunay na bigas yan. Masarap yan. Piso lang. Mura na.
Salamat.
Okay, ingat kayo ha. Ano? Mga popcorn. Oh. Sige. Oh, thank you ha. Thank you. Thank you, thank you ha. Piso lang yan, mura. Ito, piso, ibabalik ko na sa inyo.
Kuya, baka kandidato ka.
Hindi, inyo na. Binalik ko na ang piso nyo ha.
Kilala,
Hindi. <laughs> Wala, wala yan. Basta, binibenta ko piso lang. Okay, thank you.
Mimigay rin ako ng GCash, mga katropa, sa inyo para may pambili kayo ng bigas. Madali lang yung gagawin. Ilalagay ko yung link sa may comment section at mag-register lang kayo. Ako na ang bahala sa